Makikita nyo ito yung development sa Esplanade Phase 4. Ayan o. Quezon Bridge. So yun, pumasok muna tayo dito sa Arroceros Forest Park. May koi fish dito. Magandang araw. Ngayon ay punta tayo ng Pasig River Esplanade Phase 4. Yan, titingnan natin kung ano yung mga pagbabago at update dito sa ginagawang Esplanade. Ito na yung Phase 4. So dito sa kabila yung Phase 1, 2, 3. Ay mamaya pupunta din tayo dyan. So hanap lang tayo ng bababaan. Bababa tayo. Nandito tayo dumaan sa harap ng post office. Yan. Dito na tayo sa Phase 1. Sa likod ng post office. Yan, papunta na tayo ng Phase 4.
Maganda ngayon, wala masyado tao. Kapag gabi kasi sobrang daming tao dito. May nagpipicturan pa, shooting. So yun, nakita pa natin yung madalas kong napapanood sa YouTube na ito rin yung content niya. Madalas siya dito. Siguro dito siya nagtatrabaho. Papa Dave ata yun, Papa. So dito patawid na tayo ng tulay sa ilalim. Papuntang Phase 4 na to. Nung opening kasi hindi ako nakapunta dito eh. Umuulan. Yan o, FTI University. FETI University. Yan, dumaan na naman yun. Makikita nyo ito yung development sa Esplanade Phase 4. Yan o. Yan, ang ganda ng pagka-design. Urban development. Maganda maglakad-lakad dito at wala pang tao. Mamayang gabi, ang dami na dito. So mamaya pupunta din tayo dun sa Phase 1 hanggang Phase 3. Hindi pa ulit ako nakakapasyal dun eh. Baka may bagong update sa mga lugar dun. So dito tatayuan na rin siguro to ng mga kainan, mga night market. Tapos to ongoing tong tulay. Ayan. Itong nakikita nyong tulay, yan sa kabila yung Quezon Bridge.
Yun guys, sa mga bagong viewers ko nga pala, paki-subscribe naman yung aking bagong YouTube channel, Gala ni JC. So yung madalas tayo dito sa Metro Manila. Dito lagi ako magala. So ito yung Lawton Station, Ferry Station. Quezon Bridge. Dito na tayo sa may Arroceros Forest Park. Ayan, dito sa tapat niya. Sa mga nagtatanong, free lang po ang entrance dito. Hanggang alas 5 lang po ata. Maraming estudyante yung tumatambay dito na nagpa-practice. So yun, ito na yung dulo ng Phase 4. Hanggang dito lang. Yung extension na yan, yan na yung Phase 5. Hindi ko alam kung hanggang saan pa ito, yung sa plano. Siguro hanggang doon pa yan sa Pasig. <laughs> So ito yung Phase 5. So ongoing pa sila. Naka-stop muna sila. May mga pilote lang na nakabaon. So yun, punta tayo dito sa Arroceros Forest Park. So yun, pumasok muna tayo dito sa Arroceros Forest Park. Arroceros Forest Park. Yan, nabubulol ako. Ito yung kanilang mga pugahan. So during the 20th century, oh, ito siya.
Ganyan pala siya nung ano pa. Manila Burning February 27, 1945. Aerial photo with Quezon Bridge. Yan. Postcard Manila, 1990s, 1960s. Ito naman yung during Spanish period, oh. 720, 1671. Oh, ganito pa yung mapa niya, oh. Yan. Yan, may tobacco factory pala dito. Mid-80s. So, ito yung mga puno dito. Anahaw, kutsina, palm, mga palm tree. Ang ganda nung ano niya, LED, oh. Kasi madilim dito. Gawa ng puno. <coughs> Ito yung mga ibon dito. Yung mga common kingfisher, little egret. Talabong ata yan. Crow walk. Ito yung ano, barbet. Parang ano to, sukat sa amin sa probinsya. Ito yung kanilang birds. Ay, ito yung birds dito na naliligaw. May koi fish dito. Bawal ang pumasok. Yun. Lalaki. Laki ng puti. Maganda lang yung pathway nila dito. Sigsag, sigsag. So yun, palabas tayo ng ano, Arroceros. Dito, ang dami kasi ng estudyante doon. Makikita sila sa video. <laughs> Ayun, palabas na tayo ng park.
So yun, dumaan pa dito tayo. May fountain. Hindi pa ito nakikita. Wow. Ngayon, palabas na tayo. So yun, dito sa labas, ganito na yung itsura. Dati nung unang punta ko dito, wala pang mga ganito install. Ayan. Ayun, dami na hanggang dun. So, dati dumi-dumi pa nito eh. Ito, ang laki ng pinagbago ng Arroceros. <clears throat> Arroceros. Yan. Kakapuno. Picture muna natin. Magandang araw. So ngayon nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. O, kanina pumunta tayo ng Phase 4, yung bagong bukas sa Phase 4 sa kabila. Ngayon pupunta naman tayo ng Phase 1 hanggang Phase 3. Tingnan natin kung ano pa ang pagbabago dito sa Esplanade Pasig River. So yun guys, samahan niyo ako.